Alright, it's Friday. So yun, uh, katatapos lang namin naglinis. Ayun, uh, medyo relax-relax na. Hintayin na lang namin umalis yung mga amo, tapos linis ng mga kwarto. So yun, uh, kainan, tanghalian, kape, tapos, tapos na. Pero gaya ng sabi ko kahapon, mayroon tayong bisita ngayon. Mga bata pa naman. Tapos sa Sabado, uh, wala pang schedule, pero sa Linggo doon tayo magbibisita ng marami. Alright, so bago natin umpisan yung araw natin ngayon. Yun, Spiro! Hello! <laughs> Si Mary, oh. <laughs> Oop! Binat-binat muna. Yun. Spiro! <laughs> Kanina pa sila nakahiga dito, nakahilata. Yan. Alright, time check pala natin, ten thirty. So, ayan.
Laki ng
At eto na, galaw-galaw na. Yan yung isa sa menu sa na ipapakain sa mga bisita, yung mga bata. Yan, pambata talaga.
Kanto ki pwede ko ang tayo.
Ayun, ready na. Ito, magbe-burger kami. Meron na kami beef cake ya, na prito na. Yan. At saka yung patatas. Yan.
Ano mo yung
Tapos yung ginagawa ni Maring Hera, yung pagkain ng amo naming babae, parating na. Saka yung ulam namin.
Burger sila.
Yan. Yung ulam namin, yung hipon. Alright. Yung beef steak yan nandun sa baba.
Alam mo mistake ya.
Yan. Uh, yan. Yung patty burger.
Burger patties.
Yan. Yung pa burger patties.
Beef patties.
So yan, si Maring Hera.
Mabilisan lang to guys kasi parating ng amo.
Yan. Yun. Hindi na kompleto yung vlog natin kasi nga ang nangyari, mabilisan lang. Umakyat kami, naglinis, tapos bumaba, tapos nung natapos kami sa taas, dumating yung mga magtatrabaho sa kurtina at saka yung sa electrician. Wala na. Kaya ito, mabilisan na lang yung pagluluto. Alright. Medyo paspasan na. Kanya-kanya ng toka-toka. Dadalawa lang kami. Day off yung isa kasama namin. Alright. Para hindi humaba yung video natin, timelapse natin.
Yun o, sandamakmak na french fries. Alright. Sabay-sabay na.
Yan guys, sabay-sabay.
Sabay-sabay na. Pati yung panganay na nasa taas, nagsabi na rin.
Hindi lang niya. Ay, talatan, burger tayo dito na.
Tapos nakaigid na ready ko ano.
Ulit tayo burger na.
Oh.
Sorry.
So yun. Pharmacy muna. Bago kakain, bago magpakain. Alright? I'm back.
You're back.
Sabi nila, yung mga bata nandito na three o'clock. three o'clock sila kakain. Pero anong oras na? three thirty na, guys. Yan.
Malamig ng pagkain.
So, wala nang silbi yung pagkain nila. Lumamig na. Okay? Dagdag daw ng ulam namin ni Mareng Hera. Kasi gutom na talaga kami, guys. Dinig na dinig ko na yung tiyan ko. Nagdididining-dining na.
Ding, ding, ding.
Dining-dining. Tignan niyo naman ang oras, guys. Oh. Yan. Hindi kami, hindi pa kami nagtatanghalian.
Buhay O F W, ano?
Alright. Ganun talaga. Ay, buhay. Alright. Giling-giling na yung tiyan ko. <laughs>
Ayan guys. Kakain na si... <laughs> Kain na kami. Ayan yung... Kumain na si Draco. Kung nakikita niyo, wala na siyang itlog.
Hmm.
Kakain na niya.
Hindi namin makain yung hipon kasi maamoy.
<laughs> Nangangamoy.
Kaya itlog lang kami itlog.
Mangamoy yung hipon.
Mamayang gabi na lang yan.
Tapos ayan yung cherry tomato na may asin. Salata. Salad. At three eggs for me. So yan guys. Kain muna tayo.
Yan si Mareng Hera. Sige pa rin.
Hindi nakatiis.
Hindi nakatiis. Mm. Favorite.
Mm. Yum. Huwag mo kong video.
<laughs>
<laughs> Iinggit ka yata eh.
Bayaan natin mag-enjoy siya sa kinakain niya, guys.